Na ang ating WordoftheNorte.
Ano ba ang ating WordoftheNorte ngayong umaga?
Ay, bakit?
Bakit? Bakit mo ko iniwan? Charot.
Ibaloy, ngantoy. Oh, ngantoy.
Ngantoy.
Sa Iloco, apay. Oh.
Apay. Oh.
Oh, next, ang kanaoy. Pa pagat.
Pagat.
Oo, pagat. Parang dagat yan, no?
Oo.
Oh, Pangasinan, akin. Akin.
Akin.
Akin, oy. Akin ba?
Oy.
Hindi ba, kwan? Akin, hindi dayat? Ay, bakit pala akin, oy?
<laughs>
Dagat yung nasa isip ko. <laughs> O, gamitin mo ngayon ang akin in, in a sentence.
Ah, akin siya. <laughs>
Kaya pa, oh, bakit?
Bakit siya? Totoo ka naman, bakit siya?
<laughs> Bakit siya, di ba?
O, sa Iloco.
Ah? Apay isuna.
<laughs> Hindi ka na namin maibebenta. I'm so proud of you.
Woo!
Ako din sa sa Kankanaey.
Pangasinan, Pangasinan.
Akin, oy.
Ay!
Oh, ah, ah, akin, uh, ah, ah, Kankanaey, ano yung pagat? Pagat sika. <laughs>
<laughs> Awitin.
Nako, anyway, mga ka-M